Marites, Sputnik, may tatanong sana ako sa inyo eh. Paano kapag may nalaman ka sa taong mahalaga sa'yo? Tapos kapag sinabi mo yung alam mo na yun dun sa tao na yun, alam mo magagalit siya dun. Anong gagawin mo?
Ah, parang may malaking kasalanan laban doon sa taong mahalaga sa'yo. Parang ganun ba, Ma'am Grace?
Mm-hmm.
Ah, ako, sumbong. Masaktan na ang masaktan. Kasalanan niya eh. Sabihin niya.
War freak ka talaga, no? May mga bagay na hindi na dapat sinasabi para hindi magkagulo. Mas importante yung katahimikan at saka kapayapaan sa mga relasyon.
Okay na yung magkasakitan kaysa naman pagmukhain ka pang tanga, di ba? Ay, naku, ikaw, alam mo, hindi ka talaga nag-isip. Ako, ma'am, tell the truth ako. Team, tell the truth.
Ay! Ako, Ma'am Grace, preserve the peace and quiet. Wala masasaktan. Oo, ganun.
Eh, aanhin mo naman ang peace kung walang truth.
He! Aanhin mo ang truth kung walang peace.
Binaligtad mo lang eh.
Oh, ikaw.
Oh.
Ano ba yan?
Bakit?
Nakita ko doon si Nino kasama si Ma'am Nova. Ba, may bagong kotse?
Buti nga hindi pa sinisante ni Sir yang si Ma'am Venus pagkatapos niya ipahiya si Ma'am Grace.
Paano si Sante yan? Eh, partner yan sa negosyo. Saka hindi ganun kadali na magpaalis dito, no?
Naku, eh paano? Marami pa kayang gagawin kalokohan yan si Ma'am para mapansin ni Sir. Marami-rami pa tayong mapanood na eksena.
Shh! Huwag niyo nga pinagchichismisan yung mga amo natin.
Ay!
Ay, CJ naman.
Pero alam niyo, ang bait talaga ni Ma'am Grace, ano? Kaya na kaya niya sasabihin na paalisin na si Ma'am Venus kay Sir Carlos.
Ah, ayan tayo eh. Gusto mo rin pala makipagchismisan. Na, <laughs> kunwari ka pa. <laughs>
Tita Grace, okay ka lang po ba? Ano po ba iniisip niyo?
Ngayon naiintindihan ko na si Emily.
Oh, ano pong ibig sabihin niya?
Kung bakit hindi siya nagsabi. Di ba naalala mo? Nagagalit si Carlos sa kanya. Kasi hindi siya nagsabi sa mga ginagawa ni Seth. Naisip ko lang na minsan siguro mahirap gawin yung tama at magsabi ng totoo.
Eh, paano niyo naman po nasabi yun?
Where is my apo?
Lola! Lola!
Yes. <laughs> I have pasalubong, your favorite baked mac.
Wow! Pwede po bang kainin na to?
Sure. Ako. Sige, Marites, Karen.
Wait lang po ah, magtitimpla po muna ako ng juice para sa inyo.
Oh. Yeah, good, good.
Opo po mo.
Anong tinitingin-tingin mo sa akin?
Ma'am Nova, sabihin niyo na po kay Carlos yung totoo.
Huh? Anong pinagsasabi mo?
Yung sikreto niyo po ni Minggoy, na siya ang pumatay kay Catherine.